Hello everyone, yan. Ma-share ko lang kasi yung patungkol sa BPI to GCash. Kasi sa BPI to GCash ako nagpo-fund ng aking GCash. Yan, araw-araw. Kasi yun yung mas madali kong gawin. Hindi ko na kailangang pumunta ng bangko, <laughs> kundi si mister ko lang ang napunta ng bangko para pondohan yung aking BPI. Tapos, doon ko itatransact yung BPI to GCash para naman ako magkapondo sa GCash. At saka sa mga Maya, yan. Ngayon, pag-transact ko kanina, wala sa option yung GCash. Maya lang, tapos yung Beep at saka yung, hindi ko matandaan yung isa. Dati naman GCash at Maya lang. At may isa pa, hindi ko na lang matandaan. Pero ang lagi ko ang ginagamit ay GCash at saka Maya. Magpa-fund ako ng GCash, ay wala na siya sa option. Hindi ko alam kung ako lamang ba or <laughs> sa cellphone ko lang may problema. Pero kahit ulit-ulitin ko talagang wala. Eh ngayon, dati kasi ang GCash, pag mag-fund in ako ay ng GCash, sa BPI to GCash ay walang bayad dati. Pero nitong ano, naningil na sila ng 10 piso kada transaction. Sa Maya, walang fee. Tapos, yun nga, nawala. Eh, iniisip ko kung paano ko lalagyan yung aking GCash. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ay yung aking Maya. Tapos, in-scan ko yung QR ng GCash. Kaso, ang bayad sa Maya to GCash ay 15 pesos per transaction. Yan, pinapaalam ko lang sa inyo. Baka hindi nyo alam na wala yung GCash sa BPI. Kaya, isip tayo ng ibang paraan kung paano natin mapupondohan yung ating GCash. Yun lang, shinare ko lang para malaman nyo kung ano nangyayari sa BPI to GCash. Yan. Thank you. Happy watching!